One, two, three, funky.
My darling, I love you, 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 I love you.
Good afternoon, good afternoon. For today's video ay magluluto tayo ng sotanghon. Simpleng sotanghon lamang po para sa mga gaya nating mahirap. Ito po yung mga sangkap. Ilalagay ko po sa description box natin. So, ayan po. Kailangan naman natin kahit konting na may sabaw, ayun, kailangan po natin yan. At saka, uh, gulay na patola, lalagyan po natin yan. Iyan lang po ang pagsasama-samahin natin at saka yung itlog. Simple pero makakaraos tayo sa uh, murang ulam at masarap pa. So, nilaga ko lang po ito. Nilaga. Pinakulo yung tubig, tapos ilalagay yung mga sangkap. Lalagay ko yung mga sangkap. Ayun na nga yun. Yung sibuyas, bawang, ah, ayun, dun sa unahan, ayun yung inano natin. Tapos yung patola, yan, nilaga ko nga lang yung ano ng itlog. Yung itlog. Bale, tatlong itlog, patola, ah, kamura ka. Halos isandaan lang ang puhunan. May ulam ka na, na sobra-sobra pa nga eh. Sa tatlong tao. Ayan. Tapos mga kakailanganin, pampalasa. Kailangan din naman natin yun. Tapos pakuluan lang. Yan. Pakukuluan lang. Takpan na natin para maging maayos. Ayan, timpla na natin yan. Tinitimpla na natin. Para pag naluto, may pang-ulam na tayo. Kasi yung mga tira-tira lang sa, sa ref, pinang-uulam, ah, pinang-luluto. <clears throat> Kaysa masayang, kailangan lutuin. Oh, di ba? Yung mga madiskarting recipe na gagawin ng nanay. Ayun lang. Kasimple lang. May pang pananghalian ka ng pananghalian, pag may sumobra sa hapunan. Kasi kung konti lang naman kayo sa bahay, makakaraos na kayo. Tapos yung hindi pa kumakain ng gulay, mag-isa ka lang nakakain, dalawa lang kayo. <laughs> Di ba? <laughs> Kasi pipiliin lang nila dyan yung halo, kung anong halo. Kaunting yung itlog na ano yun, pipiliin lang nila yan. Pero ako, hmm, basta sabaw. Yan. At pang, pang timpla, sarap na ng kain ko niyan. Kaya para sa mga nanay na matipid, gusto ma-, makatipid talaga sa ulam, gayahin niyo po itong diskarte ko. Yung aking pamamaraan kung paano makatipid ang pamilya. Yan. Kaunting ano lang, sabaw. Oh. Tapos lagyan natin ng sotanghon, isang pirasong sotanghon. Oh, di ba? So, solve na. Kaya kayong mga nanay na kisa mag-uulam kayo ng mamahalin, magantay pa kayo ng mamahalin na ihahalo nyo sa miswa. Eh, itlog lang ang katapat. Itlog. Tapos, ah, mga rekado, di ba? Paminta. Mm, di ba? Kasi medyo ano, lagyan mo ng kaunting yung sili, nilagyan ko yan. Sili na mahaba. Kasi yung mahahabang sili, maanghang na rin yan eh. Kaya tayo na mga nanay, kailangan din natin maghanap ng paraan kung paano makakatipid. Di ba? Kailangan natin yun. So ako, diskartihan na lang yung natira sa ref. Ayun ang ginagawa ko. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat sa inyong pakipanunood sa akin. Ayan, luto na po ang sotanghon natin. At nilagyan ko na po ng sili. Yan. Yung sili na yun ang sinasabi ko. Yung maaanghang na sili na, yan ganyan. Yung ganitong nilagay ko. Yung mahabang sili. Maanghang na po kasi yan eh.
Kasi kung lalagyan pa natin ng siling labuyo, hindi na gaano ano, hindi na rin kaya ng dati nung bata pa ako yan. At saka yung mga bata na, mga, mga kakain na bata sa inyo, kung may mga anak pa kayong, ako kasi wala nang maliliit na anak eh. Mm. So, solve na. Okay na. Okay na yung aking sotanghon na mismong ako ang may recipe. Sarili kong recipe yung sotanghon ko. Diba? Kasi lalagyan mo pa ng pagkatakot-takot na no. Eh, itlog lang katapat. Itlog. At saka yung mga halo. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat sa inyo, sa inyong pagsusubaybay sa aking uh, YouTube. Uh, bye-bye. Uh, huwag ho kayong magsawa na sumubaybay. Subscribe. Uh, likes. Comment. And share. Share po para mak- uh, matutunan din po ng iba yung aking recipe, sarili.